Hi guys! Ito po guys, nag-experiment naman ulit ako ng ulam. Ito guys, mais. Ayan o. Oh. Nilagang mais na nilagyan ko po ng sardinas. Nilagyan ko ng dahon ng kangkong at miswa. Tapos nilagyan ko siya ng shrimp cube. Ayan. Sibuyas, bawang, luya. Ayan. Hindi ko po ito ginisa guys. Diretso lang po siya. Ayan. Diba? <laughs> Pwede po itong merienda. Pwedeng ulam. Ayan o. Oh. Lagyan ko rin siya po ng miswa. Ayan. Para kung ayaw nang magkanin, ito lang po ang kakainin. Pwede na rin po. Ayan. Ayan. Yun lang naman po ang uh, pagluto po nito. Uh, ilagay po sa ano, dito nga po sa lutuan, yung mais, tubig, tapos pakuluan po muna siya hanggang lumambot at maluto. Pagkatapos po, kasabay na po doon yung sibuyas, bawang, luya. Pagkatapos po, pagluto na, ilagay na po yung uh, dahon ng kangkong. Dahon lang po ang nilagay ko. Ayan. Tapos slice-slice ko po na medyo maliliit yung dahon ng kangkong. Tapos pagluto na po yung dahon, lagay na po itong miswa. Tsaka yung pong sardinas. Ayan. Ito po yung sardinas niya guys. Oh. Experiment ko guys, guys kung ano po ang kanyang lasa. Ayan. Luto na po siya. Tikman natin. Ayan. Mmm. Pwede. <laughs> Malasa. Mm. Hindi po malansa yung sardinas guys kasi mayroon pong luya. Mm, masarap siya. Pwede, pwedeng merienda. Pwede rin pong pang-ulam. Ayan, naka-experiment na naman po tayo guys. Kasi nagsasawa na ako sa binibiling lutong ulam. Kaya sabi ko, gusto ko na makahigop ng sabaw. Kaya iniba ko naman itong style. Ayan. Ayan. Wala pong kolesterol to kasi hindi pa ako naglagay ng mantika. Ayan. Mahihigop po yung sabaw kasi wala siyang mantika. Malambot na po itong mais. Ayan po yung mais. Oh. Sweet corn po yan guys. Manamis-namis. O, diba? <laughs> Sarap niya. Ang bango ng amoy niya guys. Na, yung mga gusto pong maka-experience ng mga ibang ulam na pang simple lang. Ayan. Mm. Fresh po itong mais. Bumili naman po ako ng bagong ani. Kaya bagong uh, harvest lang po itong mais na to. Kaya po matamis-namis.
Ayan. Oh guys, sige po. Thanks for watching po. Ito po ay ating hanguin. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa aking uh, mga videos. Ay, hindi po kayo magsawang panoorin mga videos ko. Thank you so much po sa inyong lahat. God bless us all. Love you all guys. Ayan, luto na po siya guys. Hanguin na po natin siya. Ayan. Ayan. Maganda po guys kasi mapula-pula siya kasi yung pong yung pong ano ng sardinas, sabaw ng sardinas, siyempre sinama ko siya. Masarap guys. Sarap ng lasa. <laughs> Ayan oh. Mm. Sarap, pero hindi na po ako naglagay ng paminta. Yun lang po ang sahog niya. Oh, sarap ng lasa niya talaga. Pwede na pong merienda, pwede pong pang-ulam. Ayan, oh, diba? <laughs> Minsan-minsan sisingit pa ako ng mga simple lang po luto para experiment lang naman po guys. Pwedeng merienda, pwedeng ulam. Ayan. Diba? Na may magustuhan pa niyo itong aking experiment na luto. Ayan. Ah, mga simple po dyan, na kulang sa budget, pwede na po ito guys. Ayan. Depende na po sa gusto nyo kung ilang ilang pong uh, pirasong mais. Ito pong niluto kong ito, dalawang piraso lang po ito na mais. Ayan. Tapos wag lang pong i-overcook ito. Tapos in-slice-slice ko po yung mais na ganyan. Wag lang po i-overcook ito. Ah, ayan o. Miswa para masarap siya. Ayan, diba? <laughs> Patayin na po natin ang apoy guys. Para hindi siya ma-overcook. Ayan. Hmm, di ba? <laughs> Ayan, patay na ang apoy niya guys. Hanguin na po natin. Ayan. Try niyo po guys ito. Masarap siya. Ayan. Ang bango po ang amoy niya. O, di ba? May ulam na, may merienda pa. <laughs> Bye guys. Thank you so much po. God bless us all.